Okay. Hi Direk, kumusta?
Ay, sir. Okay naman po.
Oh, talaga ano it's your, kumbaga, it's your year. Sunod-sunod ang iyong mga ano, yung mga project at magaganda.
Oo nga po eh, blessed po.
Oo.
Dunya, <laughs> sabi niya.
Oh, alam mo yung isa sa mga gusto kong project mo, yung Lolo and the Kid na nasa Netflix.
Sa taas po.
But then alam mo naman, maraming mga kritika, mga critic na tinatawag nila sarili nilang <laughs> critic, di ba? So, anong pwede mong sabihin sa kanila?
Ay, ako, I'm happy pa rin na they're watching it.
Mm.
Kasi views pa rin yun. At the same time, gano'n naman po, you cannot please everyone.
Mm.
Pero at least they prolong the narrative of the show, of the movie.
Mm.
Dahil po yun, nakakatuwa nga po eh kasi some people didn't like it. Mas lalong maraming nanood.
Oo. Oo, kasi may oo.
Kasi they got curious. Tapos ang nakakatuwa, parang nakakatawa kasi they are the ones who are debunking yung mga bad reviews. Parang, ano ba kayo? Hindi nyo ba naintindihan ang ganda nitong pelikulang to?
<laughs> Oo, yun na nga.
So I was, actually, it made, ano eh, yun lang. Lahat naman entitled sa kanilang opinion.
Oo.
Salamat sa panonood. And salamat sa mas marami pang nanood after that.
Yes, oo. Kasi parang ang sinasabi nila doon, yung ibang mga eksena, hindi makatotohanan. Alam mo yung gano'n. Pero ang hindi nila naintindihan, yung cinematic, alam mo yung come on, di ba? Yung, saka how you, kung paano mo sila papapasukin doon sa mundo mo. Yun.
Actually, tama po kayo, yung suspension of disbelief eh. Siguro po, last count po nung Netflix, yung second week niya is 8 point something, 8.5 million yung nanood.
Mm.
Sa last 2 weeks pa lang yun ah.
Mm-hmm.
Yung sa first week pa, it's mas marami.
Yes, yes. Oo.
So it's, siguro naman maraming natuwa. <laughs> So maraming na-suspend yung disbelief.
Oo, kitang,
And I think it's the only Filipino film sa Netflix that's been watched that many times and that many people worldwide.
yes, oo.
I think that's the magic of Netflix rin eh.
Kaya nga eh.
Kasi worldwide na napapanood yung, isipin niyo po, gawa ng Pilipino yun.
Yes, yes. Mm-hmm.
Yung The End, gawa ng Pilipino yun.
Yeah. Kaya nga, nakaka-proud ka eh.
Nakaka-proud po. I mean, sa lahat. I mean, even a Filipino, I mean, para naman po sa, ano po yun eh, sa Filipino filmmaker and content maker kasi we want to bring back the audience.
Yes, yes.
Kasi for a couple of years, parang nawala ng tiwala sa atin yung audience eh.
Okay. Oo.
Ngayon, we're making good Filipino films that people can appreciate. Bumabalik po sila sa sinehan, sa panonood ng Filipino content po. So, masaya po.
Oo. Eh, masasabi mo ba ito yung ano mo, yung pinaka-busy na taon para sa'yo?
Actually, nakakatuwa po kasi even before Lolo and the Kid, itong Nobody, nakaplano na po ito eh.
Oo. Ah, okay.
And even the GMA Films, and GMA Film and the ABS-CBN Studios, ang nakakatuwa is, it was, ano, even without, ano, hindi pa pinapalabas yung Lolo and the Kid, na ano na po yun, it was in the making na.
Oo. Aba, kumbaga nag-uumpisa na itong Nobody ni Gerald Anderson.
Opo, may mga plans na po talaga.
Mm.
Ang blessing lang po talaga kay Lord, eh, yun.
Ngayon po, dumadami po yung posibleng magawa kasi nga sa Lolo and the Kid.
Yes.
So, maganda po.
Oh, hindi ka ba na-inspired doon sa Nobody ni ano ni yung bida sa Better Call Saul?
Ah, opo. Oo, si ano, Let's Call Saul. Oo, actually, nagulat ako kasi nung sinabi nila yung title, nung present sa akin ng creative ng JRB Productions na, oh, ito yung susunod na soap natin.
Oo. Mm.
Sabi ko, may ganyang movie ah.
Mm.
Tapos sabi ko, pero iba naman yung kwento, pero ang ganda kasi yung concept ng character na kala mo baliwala, pero magaling pala, tsaka mabuti.
Yes, oo. Mm. Oo.
Sabi ko, okay, galing yan. Tapos Gerald, I got to know Gerald, ang bait pala ni Gerald, ngayon ko lang siya makatrabaho.
Oo.
At saka ano, dedicated actor, so ang sarap, ang sarap.
Oo. So in other words, parang ano din, inspired ka din dun sa movie.
Opo.
Oo.
Actually, sabi ko, sa napanood niyo ba yung Nobody? Yung iba hindi nakapanood. Sabi ko, panoorin niyo, ang ganda.
Oo.
Kasi especially the scene sa bus, yung teaser nila.
<laughs> Yeah, oo.
Sabi ko, nakita niyo, ang galing.
<laughs>
Di ba? May baril siya, pero tinanggal niya yung bala. Tapos tayo paggulpihan niya.
Oh, yeah.
Sabi ko, gawin natin yan. <laughs> Something na gano'n.
Okay. Congrats and dun sa iba mo pang mga project, pelikula, <laughs> like yung Maple Leaf Dreams, at saka may isa ka, parang may isa ka pa, may another.
Maple Leaf Dreams po, September 25 po. Sa ABS-CBN Studios po yung Four Bad Boys and Me na Wattpad.
Wow, okay.
And meron kami yung kay si Sir Chavit, yung co-producer sa GMA.
Ah, okay, okay.
So exciting po.
Hindi naman to yung Vagabond. <laughs>
Ah, hindi po, iba po.
Habol kami.
Oh, sige, sige.
Thank you sa YouTube.
Two questions.
Thank you.
Two questions.
Okay.
Direk, paano mo piniprepare si Je para dun sa role niya?
Actually, si Je, madaling i-prepare kasi very hardworking. First time ko makakatrabaho siya, tapos yung first brainstorming namin, so sabi ko, okay pala to, mabait. Mabait na tao si Je. In nature niya yung pagiging matulungin, tapos mabait siya. Gulat ako, mabait. Tapos yung nagbe-brainstorm kami, actually, he has bright ideas, matalino yung tao. Especially sa mga filmmaking, kini-question niya rin yung mga reality nga, totoo ba to? Pwedeng, you have to make it real. Tama, marami siyang inputs na maganda. Tapos excited ako kasi <clears throat> I want to present someone na kami, gusto namin present someone na bago Je. Kasi you've seen him ganito eh. So excited kami na to work with him and the other actors. Kasi yun, ako naman laging ano eh, yung what can you do, how can you push the actors to their best, di ba? Parang, yun. And I'm lucky after Eddie Garcia, Joel Torre, the Kim Gerald, <laughs> ano, yung Kim Molina Gerald, alam mo yung ang gagaling ng mga artista eh.
<laughs>
That's what excites a director din eh.
Ah, so you're speaking about ano, Gerald Napoles?
Gerald Napoles yung girlfriend na pwede na.
Ah, okay. Ah, okay, okay.
Oh, ano yun? Actually, kaya ako pinatawag ng GMA because they knew na ang tagal pala siyang number one sa Prime Video. It was the best performing movie ng Prime Video.
Mm. Ah, okay.
So, yun. So, excited excited ako sa possible cast.
Anong klaseng Gerald yung makikita namin?
Actually, yun yung pinag-usapan namin. I want Gerald to have to be the heart of the story.
Hmm.
Ay, siya yung puso. Usually kasi yung tigas, di ba? Action eh.
Action, action.
Sabi ko, ano, hindi, iibahin natin. Ikaw yung puso nito. Di ba?
Mm.
Ikaw yung puso, pero ikaw rin yung sumusuntok. Which is ang gandang kombinasyon.
So, direct, oo.
Character mo may puso, pero fighter.
So, magiging ibang-iba to dun sa Batang Quiapo ni Coco.
Ay, iba.
Kasi ngayon pa lang kino-compare na sila eh.
Iba, iba to.
Oo.
I'm sure iba to. Kasi, basta inaano namin, you'll be surprised. Kasi, may iba to sa lahat. Meron pang ibang show, lahat sila ano eh, lahat sila gigil. Kami iba. <laughs>
Wala pang ano to, direct kung this year or next year.
Oo nga.
Wala.
Ang alam ko meron ng plano. Kaya nagmamadali rin kami.
Ah, this
So,
So, this
year.
exciting.
year.
This year.
Hindi ko pa sure, pero <laughs> ayaw ko salita, baka mayari ako.
Kaya, oh, sa bagay.
<laughs> Pero exciting. I think we're gonna shoot by September. Binubuo na eh. Actually, nag-location hunt na kami.
Sabi mo nga, di ba? Isa mo sa community. <laughs> Kwento.
Oo.
May leading lady ka na ba?
Mm. Meron na, di ba?
Meron na.
Sino ang leading lady?
Si Jessie.
Si Jessie.
Yes.
Oh, alam na.
Ah, Jessie Mendoza.
Buti na lang. <laughs> Baka mag-spill.
Oo, sinabi na niya.
Sinabi yata eh.
Pati kay Jessie, excited kami kasi pinapanood ko si Jessie sa ano niya.
Correct.
We gonna make her different. Sabi ko, kasi bubbly siya sa online eh. Pero lahat ng acting niya seryoso.
Mm.
Sabi ko, effective siya dun ha.
Oo.
Yung online niya, ang happy niya kasama.
Oh.
Sabi ko, gawin natin ganun si ano.
Mm.
Para magaang, di ba? Magaang tsaka maganda yung presence ni Jessie. Tsaka bago for her.
Nag-meet na kayo ni Jessie, direct?
Hindi pa.
Di pa. Pero sila ni Je?
Ah, wala pa.
Hindi pa rin.
Hindi pa rin yata. Oo. Pero exciting.
Ah,
Pero excited ako sa cast.
Mm.
Yun nga, parang sa amin puso. Puso at tsaka suntok. <laughs> Yun ang laban namin.
So si Jessie dito direct magiging parang ano, hindi super drama ang gagawin.
Hindi. May ano.
Iba rin.
medyo light ng konti.
Gusto ko ano eh, ako ayaw ko masyadong ano eh. Gusto ko emotional, pero hindi yung, di ba?
Oo.
Yung may lightness, tsaka may real. Yung, sabi ko, gusto ko yung every people who's gonna watch this, makaka-relate yung pamilya. Kasi pamilya sila eh, si ano. So it's a family story first and foremost.
Mm.
Di ba? Na maraming gulpihan. <laughs> Tsaka barilan.
Yeah.
So yun ang exciting. And humor and heart. Yun.
Nakikita mo ba si Gerald Anderson na ano na parang may director in the making din?
Hindi ko alam kung gusto niya. Pero yun nga eh, mga ideas niya magaganda eh. When we were having a brainstorming, magaganda ideas niya eh.
Yun na nga.
So, if he wants, he can do it, I think.
Kung.
Pero paano niya sabing mabait siya?
Paano nga ba? You've met a lot of actors eh, na mabibwisit ka. <laughs>
Oo nga, direct.
Name names na lang. Name names.
Oo.
I'm sure your experience the same na parang, kailangan ko lang interviewin itong buwisit na to eh, pero ayaw ko interviewin eh.
Oo, oo. Totoo naman.
<laughs> Ito hindi eh. Nagulat ako eh.
Genuine yung ano niya eh, yung goodness niya eh. Tsaka walang yabang eh. Proud siya sa mga ginawa niya. Eh, di ba ganon? May proud sa ginawa niya, pero hindi mayabang. Di ba? Yung ganon eh, may ano siya eh, enthusiastic, ganon, pero hindi mayabang.
Hindi mayabang.
He works on, and I think it shows people like him.
Correct.
People like him eh.
Mm.
So may mga nakatrabaho ka direk na mayayaman?
Binalikan pa talaga.
Hindi naman mayayabang.
Without mentioning names.
Paano nga ba?
<laughs> Putting the weight around, kumbaga.
Yung,
Meron.
may mga ganun eh, di ba? Fortunately, ako kasi I don't look at yung celebrity power, yung ganon.
Mm.
I always look at kaya niya ba yung role?
Ah.
Magagawa niya ba? And ako tinatanong, aktor ba yan? Magtatrabaho yan, tatrabahuhin niya yung ano. Kasi yun ang mahirap eh, di ba? Minsan nauuna nga yung yabang eh. So, wala ka na magawa, wala ka na rin gana.
Mm.
Kasi puro yabang lang niya yung lalabas sa gagawin niyo eh. Ba't niyo pa gagawin, di ba? So,
Kasi ikaw nakapagtrabaho na kay Eddie Garcia, kaya alam mo na yung parang epitome ng isang artista.
oo. After working with Eddie Garcia, the Joel Torres, and the rest, ito yung sa Lolo and the Kid, I was lucky, sila Isa.
Mm. Mhm.
Ano yan, ang mga one day shoot yan. Si the gay couple, si Marky tsaka si Nico, si Alfred tsaka si JK.
Mm. JK.
JK is very good, young and very good, and very nice.
Mm. Mm. Mm.
Tapos, yun. Tapos si Meryl tsaka si Joel. Ito mga one day, ano to, one day shoot, pumayag sila.
One day shoot lang.
When they read the script.
Mm.
Jay, pwede picture?
Ah.
Sure.
Picture kayong dalawa ni Direk.
Yeah, okay. Wow.
Direk, all praises si Direk. Ang bait-bait niya.
Oo, sobra.
Hey!
Thank you, Jay.
Je, tinanong ko kung may balak kang mag-direct kasi ang dami mo raw idea eh.
Sir, exciting. Mag-direct, alam ko naman kung saan ako.
Oo.
But as an actor, syempre, 18 years, 19 years, parang ang dami ko ring parang inputs din.
Idea, oo.
Ang bait ng JRB unit si Direk na I think sumasakit ng ulo nila sa atin eh.
Mm. <laughs>
Ang daming idea.
Ang dami namin binabatong ideas, at saka non-stop.
Ganito, ganito, ganito.
But it just shows na how excited kami and how dedicated kami sa proyekto kahit hindi pa kami nagsisimula. Kahit nga hindi, first time ko nga na pumunta sa audition para sa ibang cast kasi, I wanna be there para makita rin nila pag magkakatabi kaming lahat, gano'n.
Excited. Mm.
And yun, exciting, nervous, we're both nervous, pero kasi hindi madali eh, hindi madali, you know?
Nagkasama na ba kayo ni Jesse sa isang project before?
Budoy.
Ah, ay.
Ah, nasabi na ba? Nasabi na pala na,
Alam na
Yeah, no.
ano.
nila eh.
Ah, okay.
<laughs> Sabi ko, hindi naman ako magsasabi, di ba? Alam nila.
Sa Budoy pa lang, yung last show namin together, yeah.
Ah, yeah. Okay. So, may rapport na.
Tagal na. Tsaka, di ba nagpahinga siya, ganun.
Maganda, oo. Pareho kayo.
Nagpahinga din ako 2 years.
Oo.
Yeah. So, even the other cast, I think, yeah, exciting kung sino yung mga pinapeg namin.
Oh, excited.
And I think may separate event para doon.
Yeah.
Yeah.
Thank you, Jay.
Oh, thank you very much.
Yeah, thank you, thank you.
Thank you, thank you. Thank you, Direk, ah.
That's great. Thank you.
Direk, thank you.